Subscribe my channel, Tinay Pacis Vlog. Ayan. And please don't forget to hit the notification bell. Ay, wow. Ayan guys, oh. Ito na lang ang aurahan natin guys. Ang pata ko. <laughs> Ang aking pata. Ayan. Wala, hindi ko naabutan yung sunset.
Hello, hello. Magandang gabi po. Paggabi na po guys, ayan. Mas masarap po kasing maligo pag hapon na. Hindi masyadong mainit, hindi ka magiging kirara. Ayan guys. Oh, di ba? Sobrang maalon po ang dagat dito ngayon. Ayun, wow. Mapapasana all na lang. Aba, may nalalaman pa tong stretching si David ah. Uy, ang mga boys ko, ayan. Oy, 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 oy. Ayan guys. Oh my God. Parang ganda ng buhangin ngayon dito, Bi. Oh, ganda ng buhangin ngayon.
Puti. Parang dilaw eh.
Wow! Relaxing tayo. Hindi ko naabutan yung ano. Hindi ko naabutan. Yun. Ako guys, ano, gusto ko ring maligo. Ay, shit, na malagkit. Bakit ganon? Sana all magaling lumangoy. Ayan guys, pakinggan na lang ang alon. <laughs> Ayun yung dalawa. <laughs> Uy! Mamaya na ako. Dito muna ako. <laughs> Grabe yung alon. Ayan guys, nainggit nga ako sa kanila. Sinet ko muna yung camera at gusto ko rin pong maligo sa maalon. Sa maalon na dagat, ayan. Ininggit nila ako guys, kaya maliligo din ako. Ayan, oh. Babay-babay pang nalalaman ang lola nyo guys. Ayan. Sobrang ang saya-saya nila. Tapos ako, taga-video lang. Hindi pwede ah. Maliligo din ako ha. Ayan, ayan. Patalon-talon na lang ako guys kasi malakas ang alon. Ayan. Puro na lang talon ang ginawa namin dyan. <laughs> Puro talon na lang ginawa namin dahil nga yung lakas ng alon guys. <laughs> Ayan oh. Ayun yung habibi ko, ang lakay ko, kinuha na niya ako. Kasi hindi nga ako makapunta doon dahil nga yung agos ng sobrang lakas ng alon. Ayan, kahit sobrang taba ako guys, talagang naaalon pa rin ng katabaan ko. Ayun, oh, talon-talon na lang kami. Ayan, kasama ko din si Dave, yung pamangkin ko, at ang lakay ko guys. Ayan. Ayan, enjoy na lang po guys. Ayan, panoorin niyo na lang. Salamat po sa panonood. Ayan, dito po to sa Claveria, Cagayan. Ayan, napagtripan po namin ano, maligo. Sabi nga ng asawa ko eh, maligo tayo kasi nga galing siya ng farm, nag-alaga ng baboy. Ayan. Para daw mawala yung amoy ng baboy sa kaya naligo po. <laughs> Kaya inaya po niya kaming maligo sa dagat. Tsaka para ipasyal na rin namin si Dave. Ayan. Ito yung panganay na pamangkin ko guys, si David. Ayan. Ayan. Enjoy na lang po guys. Ayan. Ayan. Pakinggan nyo na lang ang Hagalpak ng alon. Ayan, sobrang nakakatuwa at sobrang nakakawala ng, sobrang nakaka-relax po guys. Ayan, sobrang nakakawala ng stress. Ayan, enjoy lang, enjoy life. Ayan, thank you for watching guys. Enjoy! At syempre, mega mega love shoutout sa aking Ara community. Mega shoutout sa inyo guys. Salamat sa support. Ayan guys, paki-subscribe na rin po ang aking channel. Ayan, Tinay Pacis Vlog. At syempre, paki-hit na rin po ng notification bell for more updates of my videos guys. Ayan, thank you so much. Enjoy watching. Bye-bye. Ayan guys, hanggang dito na lang po tayo. So, itutuloy po natin to soon ulit. Ayan, sana po nagustuhan nyo ang video ko ngayon. Ayan, sobrang nakaka-relax ang alon ng dagat. Ayan, thank you for watching guys. Ayan, bye-bye. Tuloy to next week po. Tuloy natin to guys. Bye-bye. Thank you.
Boss, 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 boss.